Razel Ka Farmers Mix Vlog. Mga ka-farmers, manood kayo. Nandito kami sa pinasyalan namin yung arinduan namin na palayan. Kasama ko dito mga ka-farmers, ito si Nong Kanoy. Parang kapatid ko na to, ang turing ko to. Kaya, samahan nyo kami mga ka-farmers. Ikutin namin tong 2.7 hectares nga palayan. Manood kayo. Ngayon, guide ko si Nong Kanoy. Pasalamat ako dito mga ka-farmers kay Nong Kanoy. Ito ang nag-guide sa akin para makatanim tayo dito ng palay, makarindo. At saka si Nong Sincho.
Dito mo kani.
Oh, dito.
Oh, dito.
Ah, doon pa, kan. Kaya siya anak pa dito. Ah, sakto dito. Doon oh. Okay. Kaya kaya ito. Dito na ma subukan ang mga kaalaman sa mga Razel Ka Farmers Mix Vlog na mahirap. Pasensya na ko mga farmers. Against the lights.
Wala ko rin na imong pandudong.
Hmm?
Dari dudong.
Dulong ra. Lumos tubig.
Sarita.
Iyan ini. Ini kuan na sarita ini. Ah, di nung birada tadi yung mga shine sa kahon pilapil.
Pwede ba
Tingnan mo mga ka-farmers. Malawak itong 2.7 hectares. Dito na masubukan ang kaalaman natin mga ka-farmers sa pagtatanim ng palay. Farmers, panoorin nyo. Malawak itong 2.7 hectares mga ka-farmers. Subukan ko lang muna mga ka-farmers. Dito ang kaalaman ko. Manood kayo. Ka-farmers, manood kayo. O, itong hinarundo natin na palayan. O, mayroon pang kasamang kubo dito. O. Ate. Thank you Lord. May masilungan tayo mag-ulan. Mayroon pang CR dito pero nasira na yung basin. O, mga farmers, manood kayo. Akyat tayo dito mga farmers sa kubo natin para makita natin ang paligid ng palayan. Mga ka-farmers, manood kayo. Sobrang lawak ang isang kahon dito mga ka-farmers. Oh, manood kayo. Isang hektarya kalahati ang isang kahon. Ito ay palayan mga ka-farmers.